Good morning, mga kapiks. So, ayan, for today's vlog, it's me again, Mama Piks. Ngayon ay Tuesday at yun nga ho, pasok ulit yung mga bata. So ngayon po, mga kapiks, yung ginagawa ko po ay nagluluto ako ng mauulam po nila ngayong umaga. So ayan, may nakasabit po tayo sa likod dahil nung time po na ano, alis na alis kami ni Piks sa hapon. Gumagamit kami po niyan dahil maulan, mga kapiks. So ngayon naman, yung niluluto ko po ay corned beef na may itlog. So habang yung mga bata po, maliligo pa lang si Ate Ezra, tapos na po siyang maligo. So si Patpat na lang po yung maliligo, mga kapiks. Ako naman ay maghahanda ng mauulam nila. Tapos yun nga ho, nagsasaing din po ako ng kanin. So sabay na po yan mamayang tanghali para isang saing lang po sa rice cooker. So parang nag-ano na po ako <laughs> ngayon, hindi na po ako masyadong nagkakanin. So bali 3 cups lang po yung sinaing ko para sa mga bata lang po yan. At mag-ano din po ako ng ano nila, <clears throat> gatas. Yung isang gatas, hinahati ko lang po sa kanilang dalawa dahil pag tag isang sachet po sa kanila, hindi po nauubos. Ayan si Ate Patpat. Maliligo pa lang po siya. Ano? Ano man mo gusto? Ayaw niya daw ng gatas, sabi ni Patpat. At yun nga ho, bago po, mga kapiks, yung aming nalagyan ng plato. So before po umalis si Papa Piks, pumunta po muna kami ng downtown. Downtown, bumili po kami ng bagong lalagyan na mga plato, baso, para hindi po gaanong puno yung lababo namin. Pero ngayon, puno po yung lababo ng bottle dahil hindi po open yung ref, tapos hindi din po ako gumawa ng yelo. So mamaya, tapos ko pong ihatid yung mga bata sa school. Yun po yung gagawin ko, gawa ako ng yelo, tapos yung mga lagyan po ng tubig, lagyan ko din po. Hindi pa ako nakapaggawa simula nung dito pa po si Piks. Yung ano, last day niya dito sa bahay before po umalis puntang Maynila. So maya-maya po, mga kapiks, may update. May i-update po ako sa inyo about sa medical po ni Piks kahapon. Ayan, tapos na po akong magluto ng ulam nila. So wait na lang po kami sa kanin. At yung isa po dito, hindi pa po naliligo dahil nag-iinit pa po siya ng tubig. Malamig daw. So yung tindahan din po, mga kapiks, hindi ko pa siya nabuksan. So ngayon ko pa lang po bubuksan. Wala pa naman pong kumakatok na customer kasi minsan may customer pong kumakatok. <laughs> Bumibili. So ngayon buksan ko po muna siya habang Ano pa po, nag-iinit pa po si Patpat ng ililigo niya. Tapos mag-init po ako ulit para sa kape namin. Gatas ng mga bata. Yan, nabuksan ko na po. So kahapon, namili po ako ng pangdagdag ko paninda dahil wala na pa akong itlog. Tapos pansit canton din, mga dilata mga kapiks, may naghahanap po. So maganda po yung sikat ng araw ngayong umaga. Yan, luto na po yung kanin. So ano lang po ako separate or binawasan ko po muna yung rice cooker para malamig na po yung kakainin nilang kanin maya-maya kasi si Patpat po nagbibihis pa. Then, kapag timpla na din po ako ng kanilang Milo tsaka gatas. Hindi ko lang po pinupuno yung tasa dahil hindi naman po nila nauubos. So sa umaga mga kapiks, naglalakad lang po kami dahil yun nga marami pong sasakyan. So ginagamit ko po yung motor pag sinusundo ko na lang po sila sa tanghali. Sige na ate, ate siya, dali na. So pag ako na lang po dito, sobrang tahimik mga kapiks. <laughs> Nanibago pa ako kasi yun nga, isang buwan din po si Pix dito. Mahigit isang buwan po siyang nandito sa bahay before. Before po lumabas yung kanila. Sa isang buwan mga kapiks, marami po yung mga hindi inaasahang blessing. Kagaya po ng kanyang COA. Tapos, yung kanyang visa. So maraming ganap din po sa isang buwan niyang pananatili dito sa bahay. Kaya sabi ko, aliw-aliw ko lang yung sarili ko para hindi ko siya masyadong ma-miss kasi yun nga ho. Iba po yung nagta-travel lang siya papuntang Cebu dahil kung may pamasahe po kami, pwede po namin siyang makasama ulit doon. So ngayon kasi iba po yung pupuntahan niyang lugar, sobrang layo at hindi agad-agad makakapunta. Kaya alam niyo na po, 3 years. 3 years po kung ano, bago siya makauwi, ganun. Kaya kailangan ko din po ano yung ano ko sarili ko para hindi Ano, pero ano naman po mga kapiks, parang nasanay din po kami nag-aalis-alis siya. Iba lang po ngayon kasi, yun nga ho, malayo po yung pupuntahan mga kapiks. So, ayan. Dumaan na po si Ate Patpat. May breakfast po muna sila before pumunta ng school and wala pa naman po si Piyang. Sabay din po si Piyang sa amin ngayong umaga. Ayan mga kapiks, tapos kapag bihis na po sila at yun nga ho, kape po tayo. Sige na, Patricia, kaon na. Sabi ko kay Patpat, Tuesday pa lang po, naka-white t-shirt ka na. So yun nga ho, mga kapiks, yung update po kay Papa Piks. Medical niya po kahapon. So yung medical niya parang may mga ano pa po siya. Yung ano niya po, yung medical sa mata or basta sa mata niya po, may problema daw. Yung vision niya. So kailangan niya pong magsuot ng sunglass. So may pinabili po sa kanyang sunglass na diretso na po siya anti-radiation. Tapos yung ano naman niya po, in-x-ray po siya kahapon. So may nag-text daw siya sa kanya kahapon sa hapon na repeat for x-ray, x-ray daw siya. So sana po mga kapiks, ma-okay po yung result ni Papa Piks sa ibang medical. Okay naman po. Doon lang po siya na ano sa mata. Dahil yun nga, kailangan niya pong magsuot ng sunglass within or hanggang sa 6 na buwan. So kahit okay na daw yung mata niya or malinaw, malinaw na daw yung paningin niya, hindi lang daw yan yung sunglass kasi anytime pwede pa niya daw magamit. Sabi baka ano, sa ano daw po yun, sa kulang sa tulog. Tapos yun nga ho, tutok po sa cellphone. Yun po yung sinasabi ko sa dalawa, huwag kayong masyadong maglalaro ng cellphone kasi yung magiging kalalabasan hindi maganda. Tapos yung isang kasama niya naman daw, so bali dalawa po silang babalik ngayong umaga. Ano naman, dentist, ay, yung ano pala ng mga kapiks, di ba po si Papa Piks nagpa-pasta po siya, so kahapon daw nakita. May tatlong ngipin pa daw siya na kailangan ipasta. Tapos sa boarding house naman sila, sa tinutuluyan po nila ngayon, nandun po sila sa isang bahay ng kanilang sensei or apartment. Pwede daw sila doon magstay hanggang sa kanilang pag-alis, pero may renta. So every day may 200 po silang binabayaran.
Sa ano lang po yung sa tutulugan nila, iba lang po yung pagkain nila. So, sa labas po sila bumibili, mga kapiks. Tapos, sa bagahe naman daw, hindi, kung sa iba, 40 kilo, sa kanila hanggang 20 lang po. 20 kilo, tapos hand carry. So, sabi ko, hindi ka na makakapagdala ng mga grocery mo na pwede mong maano sa isang buwan. Dahil, yun nga ho, mag-schooling pa po sila doon ng isang buwan. So, sabi daw, mag-ano daw sila, mag-aambagan ng balikbayan box. Pwede naman daw silang mag-ano, silang tatlo. So, yung babayaran po nila, yung charge po ng balikbayan box. Tapos, yung madadala po nilang grocery, kaunti lang din po dahil sa isang balikbayan box, 20 kilo lang din po yung pwede. So, yung iba na umalis, 40, 47 kilo yung ano po nila bagahe.
Mama,
Ha? Diri, pati ira la ito, pa, ira la papa. So, nagtatanong daw si Patpat kung pati daw bata, 200. Sabi ko, hindi. Sila Piks lang kasi wala silang matutuluyan doon. Pagkaagab eh. Aw, titigdan sa ira paglakat. So, doon na po sila siguro magbabayad pag umalis na po sila. Doon sa tinutuluyan po. So, yung ano, yung result po ng kanilang ibang medical ngayong Wednesday po. Tapos, makukuha niya po yung sunglass sa Wednesday din. So, sabi niya po kahapon, abot daw ng 8K yung binayaran niya. So, siguro ngayong araw din po siyang ano, papastahan. Or siguro din po kahapon pinastahan na siya. Ano na po kami ni Piks na hapon na po kami nagka-chat dahil yun nga, na-busy po sila. Simula nung nagbiyahe po siya pa Manila, nung ihatid po namin sa airport, nung ano na po, gabi, nag-start na po yung fasting niya. Ay kaya kahapon ng umaga, nakapag-medical po sila agad na silang tatlo. So, yung mas nakaka-excite po, mga kapiks, at nakakalungkot dahil sure na po talagang aalis sila. At may ticket na po. May ticket na po sila, silang tatlo. Ano po, Manila to Fukuoka ba yun yung ticket niya? Yun po yung nakaano doon sa ano, nakalagay. Sabi ko kay Pix, sureness na talaga, Pix, yung pag-alis mo. <laughs> Keep safe na lang po, Papa Pix. So, yung nagko-comment po na walang hug and kiss. Dito pa lang po sa bahay nang nag-iimpake po siya ng ano, ng kanyang maleta pagkahapon. Matagal pa naman po yung oras. So, nahiga po muna kami ditong tatlo sa bahay. Si Patpat, ako, tsaka si Pix.
Na lang po kasi bigla po akong umiyak. As in yung parang hagulhol na ako. <laughs> Sabi ni Pix, mag-ingat na lang kayo dito. Wala tayong magagawa kasi yun nga, para sa future ng mga bata. Kaya sabi ko sa kanila, mag-aral kayo ng mabuti. Kasi yung pagtrabaho ni Pix or ng papa po nila sa labas is para po sa kanilang future. Ayan, morning lakaran na po <laughs> kami mga kapiks. So mamaya pa daw pasok ni Pia ang hapon, mamayang hapon pa po. So kaming tatlo lang po yung naglalakad papuntang school at mainit-init na morning. Buti po nandito sa akin yung payong ni Mama Lumay. <laughs> Nagagamit po kami. Pat! Dali na, pasok! Okay lang siguro malate sila dahil <laughs> wala naman pong flag ceremony. Every Monday lang po yung flag nila. So sana tuloy-tuloy yung sikat ng araw hanggang mamaya.
Paparaso.
Ha? Nagpaparaso, <laughs> sabi ni Ate Ezra, nagpaparaso daw. Mainit. Maganda din po ito every morning, lakaran. Exercise na din po. Kaso yung init, hindi na po siya pang ano, pang vitamins. Dito kami magbong. Ito po kami sa gilid dadaan. Hindi na po siya vitamins kasi maano po siya sa balat, masakit. Binawasan yung ano nila dito. Kanilang halaman. Ay. Malapit na po kami sa school. At madami din po <laughs> yung batang nagsisidatingan. Nasa side ko po yung pedicab na Tilani. Dito na pala galing sa kanilang lugar. Galing sa Tanauan. Close pa po yung ibang room, kaya yung ibang bata nasa labas pa. Yung room din po nila Tipatpat close pa. Hi, Badal! Yan si Ate Lani.
Sumakay po ako kay Ate Lani, nakihits lang po ako dahil <laughs> mainit na po maglakad. Charis. <laughs> Iyang hiri ko, putos-putosan nga, oh. Di ka nga mag-iitom. <laughs> So, yung barbecue, close sa umaga. Open naman sila sa gabi. Kapiks, tapos na po akong maghugas ng mga hugasan ko. So, yung hinuhugasan ko naman po ngayon is yung mga lagayan po ng tubig. Ayan. Tapos ko na pong mahugasan yung mga lalagyan ng tubig. So, gawa din po ako ng yelo, mga kapiks, para mamayang gabi may maibenta na po akong yelo.